Na aming ancestral domain.
Yun.
At uh, ang Capas naman ay income ng Capas po, sir, ay nasa three hundred per head ang Capas.
Mm.
Ang gusto, ang sir namin po napagkasundan namin po sir dun sa M O A ay seventy-five percent lang po ang aming share sa I Ps sa sakop ng Capas ng ancestral domain ng Katutubo.
Mm.
Ang gusto lang namin po na dahil chinik namin po magdalawang taon na po itong aming kasunduan, gusto namin po baguhin dahil na-check namin ang pamilya namin sa thirty-seven leader, kulang pa sa aming mga katribo na hindi kami po nakakatulong sa mga citizen, edukasyon, mga program po sa aming sityo upang matulungan namin po sila sa sakop ng ancestral domain.
Mm. Mm.
Ang uh, gusto lang namin po, sir, na ang aming mga hinain ito ay matugunan ng ahensya ng gobyerno dito sa L G U ng Capas. Kayo po ay makatulong sa amin, sa aming program na oras na ito ay gumawa po kami ng paano kami naharesto at pinunta ng pulis at hinuli, dinala sa Capas ng bayan ng Capas po, sir.
Mm. Mm. Mm.
Ang tanong ko lang po, sir, dahil wala silang legal na basihan na kami ay ikulong, kami ay huliin sa aming karapatan ng ancestral domain ng Katutubo.
Mm.
Naggawa, bigla kami hinuli, dinala sa Capas, yung lima pong kukruk, yung hinahawakan ko po, at pinapirma po sila at pinapirma din kami na hindi na kami ulit na magharang. May dahilan pa po sila na ah, pag-aresto sa amin na hinuli kami na walang ebidensya sa aming ancestral domain na hinarang lang namin po sir ito dahil gusto lang namin po mapansin kami sa aming mga hinain na matagal na po binibigay namin sa kanila ang, ang aming pong resolusyon sa ahensya ng gobyerno na punta.
Mm.